Namumula na ba ang dashboard nyo? Ha? Ikaw, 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 ikaw. Namumula na ba ang dashboard mo? Pareho tayo. So, yung mga katropa pits, huwag lang masyadong seryosohin ang pag-reels. Baka hindi naman kayo natutulog kasi sa kaka-reels, mga katropa pits. Bigyan nyo rin ng pahinga yung katawan nyo kasi pagod kayo sa trabaho din, pag-uwi sa bahay, puro reels, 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 reels. Ang gagawin, mga katropa pits, i-enjoy lang ang pagre-reels, huwag masyadong seryosohin. Kung para sa'yo yan, para sa'yo yan talaga, mga katropa. Tandaan nyo yan. Kung ibigay ni Lord sa inyo yan, sa inyo talaga yan. Kaya hintayin na lang kung kailan kayo mamomonetize. Then, sa kakahabol mo na mamomonetize ka, mas lalo kung hindi ka mamonetize, mga katropa, kasi wala ka nang maisip na content, kahit ano-ano na lang, mga dami, dami na lang na video na ginagawa, eh di naman panoorin yung mga ganyan. Kailangan maganda ang video para panoorin, di ba? Kahit hindi ka mag-sub to sub, kami sa YouTube, dati nag-sub to sub kami, bawal na yun sa YouTube yung sub to sub, sub to sub kasi ma-restrict yung channel mo, kung monetize ka na, sayang. So yun, huwag gawin yung sub to sub palagi, follow to follow, gagawa ka ng magandang content para mapanood, papanoorin ka, mga katropa. Okay? Kasi sa dami nagre-reels ngayon, tulo laway. Sorry. Kasi sa dami na nagre-reels ngayon, mga katropa pits, bali na hati-hati na yung nanonood. Kunyari, yung nanood sa akin, hindi pa nag-reels dati, eh naisipan niya nag-reels. So, hindi na manonood sa akin yun kasi ang pinofocus niya, yung reels niya. Eh, di na manonood sa akin yun, mga tropa, kasi nga, na hinahabol niya na, ano, na mamonetize siya. Kaya, sa pagre-reels, kung ibigay sa inyo, sa inyo talaga yan. Kung namumula yung dashboard nyo, hayaan nyo lang yan. Gagawa ka ng magandang content para babalik sa green yan, mga katropa pits. So, tara, let's go! And sabay-sabay nating papupulahin, ay, este, papa-green ang pula natin na dashboard, mga katropa pits. And wag masyadong seryosohin. Matulog na mahimbing para makapag-isip ng magandang content. Okay, let's go and God bless ating lahat. Peace out!